Magluluto tayo ngayon ng palabok ala pancit malabon. Pero ang isasahog lang natin ay tokwa. Para sa masarap na recipe na ito ay gagamit lang tayo dito ng kalahating kilo ng palabok pasta. Okay, so bali po first step na gagawin natin ay ibababad muna natin itong ating palabok pasta. So nabili ko po ito forty pesos sa palengke. So ibabad natin ito ng mga five to ten minutes para hindi na po tayo mahirapang magpalambot nito mamaya. So ayan, medyo namaga na nga po siya after ten minutes. So ngayon ay pakukuluan na natin ito. Mag-init muna tayo ng tubig sa kaserola at isasabay na po natin dito yung itlog na gagamitin natin mamaya sa topping. Okay, and then ito na nga, luto na ang ating itlog. So hanguin na natin ito at dito natin palalambutin ang ating ibinabad na palabok pasta. So palambutin natin ito. And then check natin yung kanyang firmness kung pwedeng pwede na. So ito pwede na. Ngayon naman ay i-ready na natin ang ating mga gagamitin. Bawang, sibuyas, o diba? Bawang at sibuyas lang. And then ang pansahog natin na gagamitin dito ay tokwa. Alam nyo po ba na napakasustansya po ng tokwa? Mayaman po ito sa protina at calcium. Marami pong mga health benefits ang makukuha natin sa ating pansahog. So parang ang katumbas nito ay meat din. So baka mas masustansya pa to kaysa sa karne, di po ba? So sampung piso lang po ang ating tokwa. So ngayon maggisa na tayo, magpainit tayo ng mantika sa kawali. Lagyan na natin itong ating bawang. And then followed by sibuyas. O diba? So igisa-gisa lang po natin ito hanggang sa medyo mag-caramelize. Pwede na to. And then isama na rin natin itong ating tokwa. O diba? So igisa-gisa lang po natin ito. Tapos lagyan natin ito ng paminta. Hindi na po ako maglalagay dito ng asin kasi yung tinapa na gagamitin natin ay medyo maalat. So hindi na po ako maglalagay dito ng salt. Okay, so igisa lang natin ito hanggang sa medyo mag-brownish siya or ba- basta hanggang sa maluto lang siya. And then ang gagamitin ko po ay shrimp cube. Mas malasa po kasi, uh, mas malasa po kasi ito kumpara sa manok or baboy na, um, seasoning. So try nyo po, mas malasa siya. Shrimp cube. So ito, pwede na po ito. Huwag naman masyadong mapula.
Nakabili po ako ng sampung pisong tinapa flakes. So medyo may mga buo-buo kasi itong asin, kaya din ako gumamit ng asin. So konti lang ilalagay natin. Tansyahin nyo na lang din, depende sa panlasa nyo. Tapos eto, chicharon, sampung piso. Uh, uubusin ko na to. Ito yung dinurog na chicharon. Pag bibili po kayo na ito sa palengke, sabihin nyo lang pampalabok. So haluin lang natin. Tapos atsuete. Kung bibili po kayo ng atsuete, sabihin nyo po yung may lihiya na, yung basa siya. So, lagyan lang natin ito ng mainit na tubig. Tapos, haluin natin para lumabas, kumatas yung kulay niya. Ayan. So, strain lang natin. Ito na po yung magsisilbi natin na liquid, no? So, kung sa tingin nyo po ay maputla pa ang palabok nyo, ay lagyan nyo po uli ng tubig itong inyong atsuete kasi may ilalabas pang kulay yan. So, ayan. Medyo tumingkad pa ng konti. So, haluin lang po natin ito. Okay. And then, ilalagay na po natin itong ating pasta. Okay. So, tinanggal ko po yung sabaw ng pasta natin, yung pinagpakuluan nito. So, haluin lang natin hanggang sa mag-totally combine talaga siya. Kumalat yung kulay niya, as well as yung sahog niya. O di po ba, napakadaling gawin ng palabok. Akala nyo, mahirap. Sobrang dali lang naman po. At sa ganitong sahog lang, at sa sampung piso nyo po na sahog, ay talaga namang napakasarap na. Basta ganito lang po yung pagluluto ang gawin nyo po sa pagluluto. Make sure po na, ano, na dapat lutong-luto po yung inyong pasta. I mean, wag namang soggy. Yung talagang ready na siya na ihalo na lang, na hindi nyo na kailangang lutuin or pakuluin habang ginigisa nyo po ito. Ayan, so kapag nahalo nyo na, isalin nyo na po sa inyong lalagyan. Kung may bilao kayo, ayan, ilagay nyo po sa bilao. Tapos, bawi na lang kayo sa mga topping-topping kung anong gusto nyo pong itopping. Kasi parang base lang to eh. Ang tawag dito eh pancit malabon or pansit, um, palabok. Basta ganon. So, ilagay nyo lang siya sa isang lalagyan. Actually, madami na po ang maluluto dito sa kalahating kilo na itong ating pasta palabok. O, diba? Tamang-tama lang po yung firmness ng ating pasta. And then, ilagay na po natin yung ating topping na boiled egg. O, bahala na po kayo mag-design pagdating sa mga design-design. Bahala na kayo kung paano nyo po siya i-design. Bali, tatlong pirasong itlog po ito. And then, gusto ko pa rin po maglagay ng chicharon sa ibabaw. So, ito limang piso lang bili ko dito sa chicharon na ito. Ayan, durugin nyo lang. Tapos, ilagay nyo po dito sa ibabaw. O, diba? O, ano pa, dagdag, ano pa po yan, dagdag sahog. Okay, and then, hihiwa tayo ng spring onion. O, diba, para mabuhay ang kanyang kulay. And syempre, hindi mawawala ang kalamansi.
So ayan mga mare, kung nagbabudget ka nga or may meron kang one hundred pesos na budget para sa pangmalakihang merienda ng pamilya, try mo to mare. Ito na lang lutuin mo. Napakasarap na, masustansya pa at madali pang lutuin. O ayan, sana nagustuhan niyo po ang aking recipe for today. Try niyo na rin pong gumawa nito. Sobrang dali lang naman at napakasarap pa. So kung nagustuhan niyo po ang aking recipe for today, paki-like naman at pa-share na din. Thank you for watching. Bye!